Ang cholesterol ay isang matabang substance na matatagpuan sa ating dugo. Kailangan ng ating katawan ng kaunting cholesterol para gumana ng maayos. Nakakatulong ito sa pagbuo ng cells at paggawa ng hormones. Gayunpaman, ang sobrang cholesterol ay maaring makasama sa atin. Isipin ang cholesterol na parang langis sa makina ng sasakyan. Ang kaunting langis ay mabuti at nakakatulong sa maayos na paggana ng makina. Gayunpaman, ang sobrang langis ay maaring makabara sa makina at magdulot ng problema. Mayroong dalawang pangunahing uri ng cholesterol, H D L, na mabuti, at L D L, na masama. Ang H D L cholesterol ay tumutulong sa pag-alis ng sobrang cholesterol sa ating katawan. Ang L D L cholesterol, sa kabilang banda, ay maaring mabaon sa ating mga ugat. Ang buildup na ito ay bumubuo ng plaka na nagpapakipot sa mga ugat na naghihigpit sa daloy ng dugo. Ang pagbabara na ito ay maaring humantong sa malubhang problema sa kalusugan, tulad ng atake sa puso at stroke. Ang mataas na cholesterol ay madalas na walang sintomas. Maraming tao ang hindi alam na mayroon sila nito hanggang sa magkaroon sila ng malubhang problema sa kalusugan. Kaya naman madalas itong tinatawag na silent killer. Isipin ang isang tubo na unti-unting nababarahan ng grasa, hindi mo mapapansin ang problema hangga't hindi na makadaan ang tubig. Ang mataas na cholesterol ay katulad din. Unti-unti itong naipon sa ating mga ugat na tahimik na nagdudulot ng pinsala. Ang regular na pagsusuri ng cholesterol ay mahalaga. Ang isang simpleng pagsusuri sa dugo ay maaaring magsabi sa iyo ng iyong mga antas ng cholesterol. Kung mataas ang iyong level, ang iyong doktor ay maaaring magrekomenda ng mga paraan para mapababa ang mga ito. Ang maagang pagtuklas at pamamahala ay mahalaga sa pag-iwas sa mga nakakapinsalang epekto ng mataas na cholesterol. Huwag hintayin na lumitaw ang mga sintomas. Regular na suriin ang iyong cholesterol. Ang ating kinakain ay may mahalagang papel sa ating mga antas ng cholesterol. Ang mga pagkaing mataas sa saturated at trans fats ay mga pangunahing nag-aambag sa mataas na cholesterol. Ang saturated fats ay matatagpuan sa mga produktong hayop tulad ng matatabang karne, full-fat dairy products, at mantikilya. Isipin ang mga taba na ito bilang mga solidong blok na madaling dumikit sa iyong mga ugat. Ang trans fats, na kilala rin bilang partially hydrogenated oil, ay kadalasang matatagpuan sa mga processed foods, fried foods, at baked goods. Isipin ang mga taba na ito bilang mga malalagkit na substance na dumidikit sa iyong mga ugat na nagpapahirap sa daloy ng dugo. Ang paglilimita sa mga hindi malusog na taba na ito ay mahalaga sa pamamahala ng mga antas ng cholesterol. Pumili ng mga lean meats, low-fat dairy products, at mas malusog na paraan ng pagluluto tulad ng pagbe-bake, pag-iihaw, o pag-steaming.
Seksyon apat. Mga pagpipilian sa pamumuhay at ang kanilang epekto sa cholesterol. Ang ating mga pagpipilian sa pamumuhay ay nakakaapekto rin sa ating mga antas ng cholesterol. Ang kakulangan sa pisikal na aktibidad at paninigarilyo ay maaring mag-ambag sa mataas na cholesterol. Isipin ang iyong katawan bilang isang makina. Ang regular na ehersisyo ay nakakatulong itong gumana ng mahusay, habang ang hindi aktibo ay ginagawa itong mabagal at madaling kapitan ng mga problema. Ang pisikal na aktibidad ay nakakatulong na itaas ang magandang H D L cholesterol at babaan ang masamang L D L cholesterol. Ang paninigarilyo ay nakakasira sa mga daluyan ng dugo at nagpapababa ng magandang antas ng cholesterol na nagpapataas ng panganib ng pag-iipon ng plaka. Isipin ang paninigarilyo bilang pagtatapon ng dumi sa isang malinis na tubo ng tubig. Dinudumihan nito ang sistema at pinahihirapan ang lahat na gumana ng maayos. Ang paggawa ng malusog na mga pagbabago sa pamumuhay, tulad ng pagsasama ng regular na ehersisyo at pagtigil sa paninigarilyo, ay maaring mapabuti ng malaki ang iyong mga antas ng cholesterol. Maghangad ng hindi bababa sa tatlumpung minuto ng katamtamang intensity na ehersisyo halos araw-araw. Section lima. Paghawak sa kontrol. Mga tip para pamahalaan ang iyong cholesterol. Ang pamamahala ng cholesterol ay kinabibilangan ng kombinasyon ng mga pagbabago sa dieta, regular na ehersisyo, at pagpapanatili ng malusog na timbang. Narito ang ilang practical na tip. Pumili ng mga lean meats tulad ng isda, manok na walang balat, at beans. Isipin ang mga ito bilang iyong magagandang bayani sa cholesterol. Pumili ng mga low-fat dairy products tulad ng skim milk at yogurt. Isipin sila bilang iyong mga tagapagtanggol ng ugat. Limitahan ang mga processed foods, pritong pagkain, at matatamis na inumin. Isaalang-alang ang mga ito bilang mga kontrabida sa cholesterol. Tumigil sa paninigarilyo at limitahan ang pag-inom ng alak. Isipin ito bilang paglilinis ng iyong mga ugat na nagbibigay daan para sa mas mahusay na daloy ng dugo. Magpa-regular na check-up at kumonsulta sa iyong doktor tungkol sa pamamahala ng iyong mga antas ng cholesterol. Isipin ang iyong doktor bilang iyong coach sa cholesterol na gagabay sa iyo tungo sa mas malusog na puso. Tandaan, ang pamamahala ng cholesterol ay isang panghabambuhay na pangako. Ang maliliit na pagbabago ay maaring gumawa ng malaking pagkakaiba sa katagalan na humahantong sa isang mas malusog at mas masaya ka.